Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome sa ating munting channel. Sa videong ito mga kapatid, ang ituturo ko po sa inyo ay isang mabisang gamot para po sa mga nanlalabo ang mga mata. Magaling po ang gamot na ito para sa mga taong mayroong katarata. Pero bago natin ipagpatuloy, kung ngayon ka palang napadaan sa channel na ito ay mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon mga kapatid ay isang mabisang pamamaraan o mabisang gamot para po magamot ang inyong mga nanlalabong mga mata. Kung kayo ay mayroong katarata, gawin nyo lamang po at sundin ang kaparaanan na ito at sigurado po ako na pagkatapos po ng forty-nine days na paggagawa ninyo ng kaparaanan na ito ay matatanggal po ang inyong mga katarata sa mata o kung ibang sakit sa mata po, basta po yan ay nanlalabo, maaari nyo pong gamitin ang kaparaanan na ito. Dapat lamang po na ikaw ay makapagpagana ng isang orasyon upang magamit ang pamamaraan na ito, sapagkat ito po ay ginagamitan ng isang mabisang orasyon. Isang mabisang orasyon para matunaw ang mga katarata sa inyong mga mata. Babalik po ang dating paningin ninyo. Kung hindi ninyo alam kung ano ang inyong gagawin upang makapagpagana po kayo ng mga orasyon, ay magpoder po muna, magdebosyon po ng mga poder. Tingnan nyo po sa aking mga old videos ang mga poder na aking nai-upload. Gawin nyo po o dasalin araw at gabi ang poder na aking nai-upload. Pagkalipas po ng seven Fridays o katumbas ng forty-nine days na walang patlang na pagpupuder, ay makapagpagana na po kayo ng mga orasyon na tulad nito na aking ibabahagi sa videong ito. At kapag kayo po ay nakapagpagana na ng mga orasyon, ay maaari nyo nang gamitin ang kaparaanan na ito. Ganito po ang paggamot sa mga nanlalabong mata. Kumuha po sa umaga ng hamog, yun pong tubig na nasa dahon ng mga halaman. Kuliktahin po ito at ilagay po sa maliit na lalagyan.
At kapag mayroon na po kayong nakolekta na hamog na galing sa dahon ng halaman sa umaga, ay banggitin po ang orasyon na ito ng tatlong ulit. At pagkatapos po ay hipan ng pakrus at ipatak ito sa mga nanlalabong mata. Epektibo po ito mga kapatid. At pagtapos na po kayo sa pagpatak sa mga mata, ay usalin din po ang orasyon na ito ng tatlong ulit at papikitin ang iyong ginagamot at hipan po ng pakros ang kanyang dalawang mata. Ito po ang inyong orasyon na gagamitin. Poderoso Jesus ha, Akdudum, Salbame Kuliling, Arabling, Aksabling. Tatlong beses niyo pong uusalin yan. Gawin po ito sa loob ng forty-nine days ng walang patlang. Kung kayo ay baguhan sa paggamit ng mga orasyon, upang sigurado po ako na mapapagana po ninyo. Pero kung ikaw ay eksperto na po sa paggamit ng mga orasyon, mayroon na kayong kakayahan upang mapagana ang isang orasyon, ay isang beses nyo lamang pong gawin ito o tatlong beses. Babalik na po ang dating paningin ng inyong ginamot. Sundin lamang po ito mga kapatid, mabisa po ito. Gamitin po ito sa pagtulong sa ating kapwa, huwag pong magpapabayad. Sana po ay makatutulong sa inyo ang karunungan na ito. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat sa inyong panonood at pakikinig. God bless.